Bukas sa patay.
Panginoon Jesus, sa'yo'y lumalapit.
Ate Kati, ano?
Sa gitna ng unos, ikaw ang aming saglit.
Sa Baguio. Dadayo nga kami magkape. May kape kayo?
Di mo kami iniwan sa dilim ng gabi.
Sa kami doon.
Ang liwanag mo'y sa puso namamalik.
Ito po, ah, mga mami, ito si Ate Kati. Di ba dati kang nag, dati kayo nasa Japan, di ba? Dati po siya nasa Japan na wala naman nagkwento po sa akin na para i-vlog sila.
Hindi ka napapagod sa aming kahinaan. Sa bawat pagkakamali, ikaw ang tagapagtanggol.
Huwag, huwag kang lumayo para makilala ka ng mga ano, Ate Kati. Ah, may langgam ba? At mm, kamusta ba ulit?
Sa hirap ng buhay, kami umaasa.
Wala, wala akong masabing hindi kamusta. Sabi ko, dadayo ko kape. Ha?
Sa pag-ibig mo, nagiging
Oo. Anong, yung may college na kayo, di ba? Eh, buti nakakaraos pa naman.
pangako mo, Ama, kami iyong sasamahan.
Ayan mga mami, madilim po pero eto si Ate, si Ate Kati po, dat Japan, Korea kayo nag ano, ah, Japan.
Mapapagod man, pero di susukuan. Ikaw ang lakas sa gitna ng unos.
Hmm. Tapos, ilang taon na rin kayong natenga dito sa ano, ano?
Pag-asa namin sa bawat pagbangon.
Ayan po si Ate Kati, pakilala ko sa inyo. Ayan. Dati po siya nagja-Japan na nakapundar naman po ng house and lot pero hindi nakapag hindi po nakapundar ng negosyo, no?
Hindi ka nagtitinag sa aming mga tanong. Sa bawat pagkukulang, kami iyong tinutugon.
Sa, dapat talaga sa mga nag-a-abroad po dyan, sana mag mag mag-imbak na mag-imbak, mag-ipon na mag-ipon.
Sa pagod at hirap, kami niyayakap. Sa init ng iyong pagmamahal, kami naliligtas.
Papunta rin kasi kami sa may patay. Kaya lang, sabi ko nga, eh, ala naman naghatid sa akin ng balita, basta naisipan ko lang na, kasi di ba nung bina, si Ate Catherine binablog ko naman ko sila.
Ama, sa'yo kami nagpapasalamat. Sa bawat pagkukulang, kami iyong tinutugon.
Eh, gusto ko sana rin mag-ano nun, eh, na, naiilang ako na baka isipin tutulong si Kuya Au tapos nagbablog, di ba?
Sa pagod at hirap, kami niyayakap. Sa init ng iyong pagmamahal, kami naliligtas.
Tapos nung isang araw galing din kami dyan. Oo, nag, hinahanap naman namin yung taga dito sa San Jose na gumagapang na namumulot ng kalakal. Tapos, ayun, na kahit paano, hindi namin nakita. Pero galing kami Santa Rosa nung isang araw.
Pangako mo, Ama, kami iyong sasamahan.
Ay, San Antonio, San Antonio pala. Tapos, nagtagali lang kami dito. At,
Mapapagod man, pero di susukuan.
ala akong maitanong. Eh,
Ayan, gabi na.
Ikaw ang lakas sa gitna ng unos.
ah, na, nagabi na kasi na, kan, huminto pa kami ron sa may, oh, sa may
Hindi kasya, hindi kami kasya doon sa may sabana.
Pag-asa namin
Sabana, sa,
Bakal.
sa
Binaklas pa namin
may harang na,
bawat
re.
may harang na bakal, kaya binaklas pa namin, ginabi na tuloy kami.
pagbangon, bawat pagbangon.
Ano yung tanim yung gulay? May gulay kayong tanim? Ha? Wala kayong tanim na gulay?
Mo, Ama, kami iyong sasamahan.
Eh, paano ang buhay? Kung walang tanim na gulay?
Mapapagod man, pero di susukuan.
Nakakalungkot naman.
Ikaw ang lakas sa gitna ng unos.
Pero nakakapasok pa rin yung dalawang estudyante nyo. Scholar naman sila at scholar naman. Ano?
Pag-asa namin sa bawat pagbangon.
Eh, ano ba yung sasabihin? Ayan mga mami, eto po, abali,
Oh,
Yung asawa niya po, eh, pinsan ko naman na isa rin sa pinakamalaki yung naitulong po yung kanilang angkan po nung ako'y maaksidente.
Pag-asa namin sa bawat pagbangon.
Dahil po, sabi ko nga po, gagawin naman din tayo ng bukid. Kaya ito. Si Ate, saan yung probinsya mo, Ate Kati? Bacolod, ano? Taga Bacolod po siya, Visayas yung Bacolod, di ba? Hindi naman. Kaya, kaya, kaya alam po, madilim kasi, hindi na natin makita yata yung ano. Dito na lang kami sa kalsada nag ano. Yan, dito na lang po kami sa kalsada nag, nag, ano, kwento-kwentuhan, nagchika-chika kasi, ah, papunta rin naman kami sa may patay at didiretso pa kami doon, medyo gagabihin.
Ginabi na siya. Hmm.
Eh, may konti sana akong pasalubong, okay lang ba?
Ay, talaga.
Oo nga.
Ay, laking tulong po yun.
Uh, uh, oo nga, Ate Kati, may konting pasalubong kung okay lang.
Ay, salamat po.
Hmm. Eh, eh, hindi nga, ito po.
Ayan.
Ah, ito, ala kaming maisip kundi ito.
Ah, eh, malaking tulong na po
Oo, oh, ito nga.
Galing.
yun.
Ayan.
Oo,
Sa patay.
Ah,
Ah.
salamat.
ala, ala kaming maisip kundi iri, i,
Ah, uwi ko lang. Hmm? Ah,
Eh, mas maganda
nakasako nga lang.
Hmm.
ngayon at yung
Buhat, buhatin mo na rin,
Hmm?
ano, talagang araw-araw nagagamit.
tulungan mo si Ate Kati.
Ah, ikot ka dito, Ata.
Eh, sige na, ayan po, tutulungan niya.
Ayan.
Ayan, si Atan.
Tapos pasalamat ka din. Ito po yung siga ata ng ano. Ba, Chicago Bulls ka pa.
<laughs>
Hmm?
Ayan.
Ito na lang po.
Yes.
Ayan.
Salamat!
Eh, magpa... Alika po na rin ho. Interviewin po kita. Sinunong mo na agad. Atras ng konti lang.
Oh, ayan. Ah.
Hindi, atras, sunungin mo.
Sige, tulungan mo.
Atras mo. Ayan.
Yeah.
Ayan po, nagpatulong.
Ayan, ayan, ito, mabait namin kaano to, si Atan, lagi din eh.
Ayan, nagpatulong po kami sa ah, siga dito yan, ano.
Tulong.
Hmm.
<laughs>
Lang, ah, siga ng sentro.
Sige na sa sentro.
Oo.
Ayan, sige, pasok mo na doon. Ayan po yung dala-dala natin. Ayan.
Salamat.
Ito po si Ate Kati, ah, matagal din kayo nag-Japan, ano? Pero ganoon talaga ang buhay.
Mm. Eh.
Pagsubok lang, laban lang, huwag susuko.
Mm. Kaya nga eh.
Gusto ako, kahit naman gusto ko, kung gagalaw lang yung channel ko, talagang hindi lang dito, hindi lang sa Gapan, hindi lang sa Nueva Ecija, kahit saan makarating.
Oo. Mm. Mm.
At tag, si Ate Kati po ito, taga Bacolod.
Mm.
Bacolod, ano?
Mm.
Eh, shout out may mga taga Bacolod, may mga kay
Hello po sa mga taga oo.
marami kong kaibigan ng mga Kabisayaan.
Oo.
Pero ang laki ng pinayat mo, Ate Kati.
<laughs> Oo.
Ano ba yung pinahilot mo ka mo?
May <laughs> ito. Ito kasi parang may naipit na ano, naugat kaya kanina.
Eh, ba't parang may, may pasa yata o merong
Hindi, ano yan?
Wala, nilagyan ko ng
Sa lompas yan.
ah,
nilagyan kanina ng oil tapos ano, sa lompas pinahilot ko.
mm, ka, akala ko eh, ano na, pasa.
Masakit eh. Ah, hindi.
Di, <laughs> yung kanina nag-P P M ako magkakape ka ko, eh, kala ko maaga kasi kami makakarating.
<laughs> Pina Oo. Ah.
Eh, si Paul kasi gumagawa ng bahay.
Oo.
Kaya, kaya,
Na, nandun din ako kanina banda. Sabi ko baka kamo pag talagang alanganin na yung oras, sabi ko, Sa nandini dahil sa kasalukuyang ano eh, nagkarating ko.
Pero pagpasye ah, pero pagpasensyahan mo na yung dala-dala namin ni Paul, ha?
Eh, salamat, malaking tulong, kuya.
<laughs> Malaki.
No, salamat po sa nag, ano,
So, ulit. Si ano, kamusta si Ate Catherine? Na dialysis pa?
oo, dialysis pa siya.
Tra- three times a day pa rin?
Three times a week.
Awake.
Ah, ah, three times a week.
A week, oo, oo.
Siguro sa next time na kami maka next time na kami magkita-kita.
Sayang. Mm. Sana nga eh, ano, mm, busy nga.
Ala eh, maraming iniikutan eh. Pero madalas kami dito sa bukid, madalas.
Oh, madalas.
Kung, na, kung mapapanood nyo sa Luwasan, meron din kaming pinupuntahan. Yan, Ate kay Ate, magpa-thank you ka na para nilalamok ka na eh.
Thank you sa nag-sponsor, sa nagbigay. Maraming maraming salamat. Sana marami pa kayong matutulungan na nangangailangan tulad namin.
Hindi, hindi na natin paiiyakin pero ang laki na ipinayat natin. I-upload ko to, huwag ka mahihiya. Ano, malay natin, may mga kababayan, may, may mga kaibigan na naka, nanonood sa akin o meron kang kababayan na nanonood sa akin at ipakamusta ka ulit.
Oo. Oo.
Lapit kang konti, ayan.
Oh, sige.
Ayan po si Ate Cathy.
Mm.
Oh.
Hello po. O, salamat po.
Ano po siya, ah, bali, dekada rin yata kayo nag-Japan ni Kuya Kuya Perdi, ano?
Kaya lang mala, hindi naman trabaho talagang ano doon.
Uh, kaya lang, kung Japan na talagang trabahong ano, talagang ma- makakaipon, pero pag factory worker lang din, doon mo gagastusin, talagang ala rin.
Yung sa tabi. Hmm. Oo. Oo, doon din kasi mahal din eh.
No?
Mahal talaga.
Mm. Pero may sinaing naman kayo ngayon.
<laughs> Meron na.
Meron naman. Kasi parang ano eh, <laughs> ah, ala naman nagkwento sa akin.
Oo.
Parang, eh bagay, yun naman ang talagang mahirap dito sa Pilipinas, yung ah, bigas. Sana tuwing lalabas kami ni Paul, lagi kami may dalang nakasakong bigas para bawat mm, madaanan namin sa kalsada, eh, mapapasaya.
Oo. Mm. Oo. Ay, salamat marami.
Mm. Kaya, yun, laban lang. Huwag nang kung ano may meron, eh, idaan sa panalangin.
Oo.
Eh, tingnan nyo naman yung nangyari sa akin. No? Mahal ako ng Lord dahil tumatawag ako sa Kanya.
Oo nga eh. Mm. Mm.
Kahit papano, kahit hindi ko mga kakilala, mga kaibigan, hindi, ah, kaibigan ko sila sa mundo ng social media, hindi man, hindi man nila ako nakita sa personal, hindi ko naman din sila nakita sa personal,
Oo.
Yo.
pero niyakap nila ako. O, niyakap nila ako para din niyayakap ko man naman sa iba yung kung ano yung nare-receive ko sa kanilang biyaya.
Sige,
Kaya, yun lang siguro, laban lang at mm, isang pa-thank you pa.
Dilim na.
<laughs> Ayan, hindi na po.
salamat po sa nagbigay.
Ay, sige pa.
Salamat, maraming maraming malaking tulong na po ito sa amin.
Sana sa pagbabalik din, eh, pag may nag-share ng blessing, siguro, kung mo may dalawa kayong estudyante, matatalino naman yung mga anak niyo, no? Sana isa sila sa magtiyaga din talaga. Mga dalagat binata na rin.
Sana nga.
Pero kalimutan na yung pag-abroad, siguro, nakaraan na yon.
Hindi na, tapos na yung ano.
Oh, baka mamaya medyo medyo ini-imagine pa yung buhay noon tsaka buhay ngayon, di ba?
Hindi na.
Oh, ala, dito ka napadpad sa Nueva Ecija, eh, ang mga taga Nueva Ecija, eh, Wala nang bala, pumuputok pa, kaya yan.
Sarado na yun.
Ganon yung taga Nueva Ecija, totoo lang.
Oo. Oo.
Kaya laban lang.
Oo.
Siguro, bibiyahe na rin kami para
Oo.